Attorney, sa dito.
Dong, baba naman yung ano, camera dong, baba konti.
Attorney, kamusta po si President Duterte?
Oh, sir, doon muna, muna.
Nasa tanong lang, sir. Kasi wala po kami Kamusta lang, sir?
Kanina pa kayo nakit.
Oh, paila tayo.
Kamusta lang, sir?
O sir, paila, para wala pa palang ano eh. Wala pa receive. Wala pa receive, wala pa receive.
Sige, sige.
Sir, ano naman, TV naman sir, oh.
Hinihiling ni Ms. Duterte is utusan ang gobyerno na ibalik ang Pangulong Duterte, ipakita sa Korte Suprema, ipaliwanag kung bakit bigla na lang dinakip ang Pangulong Duterte na walang warrant of arrest na legal. Tapos madali ang sinakay sa eroplano papuntang The Hague. So naniniwala kami na walang jurisdiction si Pangulong Duterte sa ICC.
Madali sir.